Dumarami naman ang mga nahihilig sa gadget tulad ng cellphone at ginagamit pa itong pampaantok. Pero sa halip na makatulong sa pagtulog, posibleng makataba pa raw ito. Narito po ang report.
Ang bansag sa Pilipinas na texting capital, ang bagong taguri sa Makati bilang selfie capital of the world. Ilan lamang sa mga katibayan ng labis na pagkahumaling ng mga Pinoy sa mga cellphone at social media. Bit-bit kahit saan, hanggang sa hapagkainan, at hindi mabitawan hanggang sa higaan. Hindi kakaila ng marami, katabi nila sa pagtulog ang kanilang mga gadget. Sa Amerika nga, 9 sa bawat 10 ang napag-alamang isang oras pang gumagamit ng cellphone o di kaya'y nanonood ng TV bago matulog. 6 naman sa bawat 10, katabing natutulog ang kanilang cellphone. Sa pag-aaral ng isang lighting research center sa New York, lumabas na sa kada 2 oras na exposure sa ilaw ng electronic device bago matulog, nababawasan ng 22% ang paglalabas ng hormone na melatonin na nagpapaantok. Ibig sabihin, mas nagigising ang diwa sa halip na antukin. Kaya ang resulta, puyat. At ang puyat, panira ng diet at nakakataba raw.
Kung kulang ka naman ng tulog, yung hunger hormones mo, na binanggit yung ghrelin, actually, kumbaga siya nagtitrigger sa'yo ng para kumain.
Wala pang konkretong pag-aaral sa Pilipinas ng epekto ng puyat sa pagbabago ng eating habits nating mga Pinoy. Pero paalala ni Doc,
1 hour before bedtime, you should stop whatever work that you're doing.
at para raw mas mahimbing ang tulog na magdudulot ng tamang eating pattern at nakakatulong sa pagpapasexy, subukan ding magpatugtog ng mga nakaka-relax na kanta bilang pampatulog. Lei Alviz, GMA News.